Since matagal na po tayong merong subscriber button, pero bakit hindi pa kayo nakasubscribe? <laughs> Joke. Kasi hanggang ngayon, guys, ay pinapapromote pa rin sa atin ni Lolo Mets. So, bakit ba kayo mag-subscribe? Unang-una, ito po ay napakalaking tulong at suporta nyo po sa akin na lalo pa po akong gaganahan na gumawa ng content. At syempre, masayang masaya po ako kapag kayo po ay nag-subscribe. At ano ba yung mga benefits na pwede nyo pong makuha? Unang-una po dito, meron po kayong exclusive content na tanging kayo lang mga subscribers ko ang makakapanood.
Sana all.
At ang mga ginagawa ko dito ay nag-tutorial din po syempre. At syempre, direct nyo po akong makukontak at tutulungan ko din po kayo sa pag-set up ng inyong account kung kailangan nyo ng tulong ko. Direct nyo po akong mamemessage, private nyo akong mamemessage. Anytime pag gusto nyo po ng tulong ay syempre priority ko po kayong mga subscribers ko. At syempre meron po tayong subscribers group, kasama po kayo doon sa grupong yon. At syempre para doon sa bagong magsusubscribe ay meron po tayong pag-a-acknowledge sa post doon sa ating mismong page na i-welcome po kayo as bagong subscribers. At syempre kapag kayo po ay nagko-comment, matik yan, mag-highlights po kayo na may kasamang badge po ng subscriber badge. Yung ano pang hinintay nyo, mag-subscribe na kayo. Baka ako yung sagot sa tanong mo.